Para sa aking balitang showbiz, pinakilig at hinarana ng mga performer ang mga estudyante ng University of the East Manila sa katatapos lamang na Broadcast Media Congress. Makikita sa video na napagulong sa kilig ang ilang U E Warriors dahil sa lamig ng boses ng mga artist na sina Jerry, Alec Calata at Waltz. Kinanta lang naman ng mga singer ang sikat na O P M songs maging ang ilan sa kanilang original composition. Kaya't hindi napigilan ng Warriors na masenti, kiligin at sabayan ng mga ito sa pagkanta. Nakuha pa ng ilang estudyante na umakyat sa stage at tila sumabay sa awitin. At syempre, hindi rin nagpahuli ang ilang estudyante na ipakita ang kanilang talento sa pagkanta na sina Joey Olanday at Gerard Alcantara na kapwa broadcast students. Kaya naman, isang hindi makakalimutang event ang tumatak sa mga mag-aaral at guro dahil hindi lamang kilig ang kanilang babaunin, kundi learnings mula sa mga key speakers sa nasabing event.
Natulungan din natin yung mga estudyante. I hope na na-share ko sa kanila yung kung ano yung mga tips na pwede silang maging effective na mga broadcaster o reporter.
Maganda maibahagi ito sa mga estudyante so they have an idea with the approach and the style of the programming of uh, radio sa ating mga students.
At yan ang aking balitang showbiz. Ako si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.